Uy, sakto. Bra, mga brad, may papalaro ko sa inyo. Ito, sim- simple lang to.
Bakit?
May pera ba kayo? May pera ka? Ikaw, may pera ka?
No.
Sige, sige, sige.
Pang-load ko na lang to.
No.
Almusal, twenty pesos. Tek yan, itlog na mabibili mo. Oh, twenty pesos, tamang sandaan.
Ah.
Ito lang gagawin nyo. Ito mo to, asukal ha.
Mga sukal, tapos
Ito lang. Ito mo. Sukal. Maglalagay ako ng konting asukal.
hmm, call mo, ano eh.
Ayan, asukal. Tapos betchin.
Anong gagawin sa asukal? Tapos betchin, ano yun?
Ayan na. Yung konting betchin.
Anong gagawin mo?
Ayan. Yung asukal tsaka betchin, paghiwalay mo.
Ha?
Teka, tumaya muna kayo. Yung twenty nyo, tamang isang daan. Oh. Kakasa ka.
Kaya mo yun?
Kung kakasa ka, ilagay mo yung twenty mo.
Hindi, sa bagay kasi ano, brown yung asukal. Puti naman yung betchin, no?
Pwede.
Pwede gumamit ng, eto ano to? Ganun-ganon. Chane.
Bahala ka paano diskarte mo. Basta ma- mapaghiwalay nyo.
Ako na una. twenty.
O, twenty. Uy, twenty.
May chane ako dun, boy. Ayun.
Kumain ko na nga lang.
Yee.
Hmm.
Hmm.
Ano yan yun sa ko? Sa ukay?
Meron pa, oh.
Ano ba tawag doon?
Meron pa.
<laughs> Ayan, oh, ang dami pa, oh.
Yan, wala na.
Ayan, oh, ang dami pa. Ikaw, ikaw. Ay, meron pa, oh.
Ba yan? Pang-load ko to eh. Pang-load ko to eh.
Sige na.
Pag tuma, pag ano,
Ilagay.
F B ten.
Ayan, oh.
pag na, pag tumama ako, pwede maging twenty.
one twenty. one twenty, sa'yo na yan. Oo, oh, sa'yo na yung one twenty.
Uy, dagdag pang load.
twenty ko yun ah.
Ang talo, talo ko eh. O, one twenty.
Pang ano ko to, pang M L.
Boy, taya ka, taya ka.
Pang dias to, no? Ano? Ano ko tatanggalin? Ito gagamit ko.
Bahala kayo, diskarte nyo.
Ginamit ko nga, ang hirap eh. Ang hirap naman kasi pag-iwalay yung liit-liit.
Lo, tinulak ni Ethan eh. Pumasok yung buko. Tatanggalin ko eh. Parang niloloko mo kami, kuya eh.
Hindi.
Wala nang betchin dito. Tinanggal na ni Owen.
Meron yan. Ayun, oh, may mga puti-puti, oh.
Tingnan ko nga yung camera.
Puti. Ito, puti talagang malaki.
O, gusto nyo, alam nyo pa paano yan.
Wait lang, di pa ako tapos eh.
Pag dali mo.
Ano bang gagawin ko?
Basta paghiwalay mo yung betchin tsaka asukal.
Ay, ako, video pala.
Ah, may naisip ako, boy.
Ano?
May naisip ako.
Sige.
Ano, gagawin ko to para makuha ko lahat yan.
Bahala ka.
Baka matalo ka.
Ano yan? Paano yan?
Sabi ni Kuya, tatanggalin ko daw yung as- asukal. Ay, paghiwalayin ko daw yung betchin tsaka asukal.
Ah.
May plano ako, boy.
Ano?
So, magkapera tayo. Ito yan, oh. Diba sabi ni Kuya, tanggalin ko daw yung betchin.
Ah.
Siyempre, mahirap yan eh. Halo-halo na yan. Ngayon, isa lang solusyon ko dyan.
Ano?
Ano daw?
Betchin, asukal, paghiwalayin.
Ah!
Wow naman!
Diba?
<laughs>
Wow!
Mm, panalo.
Wow!
Mm, may pang-load.
Ate ko.
Mm, forty.
Akin to four.
Sa'yo san, akin sandaan.
Sandaan.
Mm, ano? May pang-load na ako. Uy, sakto, nag-M L ka. Pang-load natin, pang-dice namin to. M L.
Amoy ano?
Ah, sarap.
Amoy.
Ayoko na nga.
Ang baho, amay.
Amoy singit.
Ang baho ng ano mo, sandaan mo, kami singit, may bayag.
<laughs>